Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto ako ng pinakbet. Kaya tara at manguha ako ng aking mga gulay na tanim para pangpakbet dito sa bakuran. Let's go! Kukuha tayo ng ampalaya, bunga ng ampalaya, at dahil mataas, kaya susungkitin ko ito. Nasaan na yun, mga... Ayan guys, oh. Ay, sumama na yung... Tara, abutin natin. Ayan. Ayan guys, nakakuha na tayo ng ampalaya. Dalawang ampalaya. Dito naman tayo sa okra. Tara, kunin natin. Ito, lalaki na. Ayan. Ay. Ay, may isa pa maliit. Maliit pa tong isa. Ito na lang. Ayan, dalawa din. Ito, pwede na rin kaya ito. Kunin ko na rin kaya. Ayan. Ayan. Ito pa guys, sa kabila. Kukunin ko na rin itong isa. Ito, maliit pa. Tara, doon naman tayo sa aking eggplant. Ay, dito muna tayo sa bulaklak ng kalabasa. Ayan. Ayan guys. Ayan. Meron pa doon sa kabila. Ito. Ayun.
Dito naman tayo guys sa talong. Kukuha ko ng talong. Kunin ko na yung buo ng talong ko. Ayan. Itong isa, maliit pa. Dito tayo sa kabila. Ayan. Ayan pa ang isa. Ayan. Ayan guys. Ito guys, yung aking nakuhang pangpakbet dahil magluluto ako ng pakbet ngayon. Ayan, at mayroon akong bunga ng malunggay. Galing din dito sa puno ng aming malunggay. Yun ay kinuha ko na kahapon kasi tinapyas ko nga. Marami na siyang bunga pala. Tara, let's, let's cook na. Ito mga guys, ang mga nakuha kong gulay sa aking garden, sa bakuran. Ayan, pangpakbet. Fresh na fresh na gulay. Tara na at magluto ng pakbet. I-prepare ko muna ang aking mga gagamiting gulay. Ayan mga guys, at start na tayo magluto ng pakbet. Lagay tayo ng mantika.
Ayan mga guys, gisa-gisa lang at hulog na sabay-sabay ang mga gulay. Ganyan lang kasimple. At lagyan natin ng sabaw.
Tignan natin. Kumukulo na, lagyan natin ng bagoong isda. Bilis lumaki ng okra. Kailangan na pala. Talo lang. Apat. Niluto mo na. May crack yun.
At ito na guys ang ating gulay na pinakbet na galing sa aking mga tanim sa bakuran. Luto na. Tara na at maghain. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!